Good afternoon, TikTok. Welcome sa aking channel. Again, my name is Francis. Um, ano ba yung ginagawa ko? Nagre-review ako ng mga bagay. So, sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, sa mga hindi pa naka-follow, ano bang ginagawa ko? Nagre-review ako ng mga random things. Like, kung ano-ano lang. So, walang certain content, walang certain item na nire-review. So, today, ano bang gagawin natin? Um, bago ko kayo ipakilala doon sa product, balikan muna natin kung ano yung nangyari sa akin like four months ago, three months ago. So, um, I was diagnosed na meron akong scar, meron akong spotting sa baga. So, in-advise ng doktor na magtigil ako sa paninigarilyo at pag-vape. Kasi back then, lakas ko manigarilyo tsaka mag-vape. So, ngayon, nabawasan na. Ano bang ginamit ko? Nordic Spirit. Ano ba siya? Nicotine pouch siya. Nabibili siya sa seven eleven. one hundred thirty-five pesos. Meron ka ng twenty pouches. So, ano ba yung ginagawa nito? Back then kasi, yung mga nicotine pouches, dinidikit sa damit mo, sa balat mo, para mawala yung cravings mo sa nicotine. Pero this time, itong nicotine pouch, ilalagay mo lang under your lip. Ganun lang kasimple. So, ano bang ginagawa niya? So, yung cravings mo sa, sa nicotine, binibigay niya. So, ano bang nangyayari? Pag nilagay mo, um, para bang, alam mo yung magpabunot ka ng ngipin, tapos meron kang pampamanhid, pero yun yung time na yung pawala na. So, ganun yung feeling. Sobrang may cooling sensation. And then, um, medyo parang may tingling effect. So, ganun lang kasimple. So, ano bang, ano bang meron sa kanya? Uh, three point five milligrams uh, na nicotine. Yun lang. And hindi ko na research yung iba. Siyempre, yung sa vape, hindi ko rin <laughs> naman ni-research kung ano laman nun. Pero ginagamit ko. So, um, kung gusto mo mag-stop ng vape or yosi, I suggest mag-switch ka na lang dito. Napaka-discreet. Walang usok, walang amoy. Lalagay mo lang under your lip. Tapos pagtapos ka na, lagay mo lang dito. Meron siyang chamber dito. So, dalawa yung chamber niya, guys. Ayan. So, makakabili ka sa Lawson, seven eleven, one hundred thirty-five pesos, twenty pouches. Para ka rin bumili ng yosi. So, yung ganito tumatagal sa akin ng apat na araw. So, ayun guys. That's it. Nordic Spirit.